So dito mga master, dito tayo magpapagawa ng ating pagdadausan nyo ng inyong mga okasyon. Yan o. Ha? Apat na palapag po yan. <laughs> Yan ha. Kasi yung mga customer namin eh naambunan minsan kasi nga umuulan talaga eh, wala tayong masilungan doon. So ngayon eh ito, magpapagawa na po tayo ng masisilungan nyo para umulan man at umaraw ay wala pong problema, hindi kayo maambunan. Yan po. Ha? Apat na palapag po yan. Ayan. Hanggang doon, mataas pa sa puno, puno ng mangga. <laughs> Okay. Eh, yun. Pagdasal po natin na matapos po to kaagad para yan, matesting na natin. Ha? Dayuhin nyo kami rito. Yan, yung mga okasyon dyan, yung mga birthday party, mga gano'n, na pwede kayo dito magpa-reserve sa amin. Kasi yan sa taas po niyan ay maglalagay din po tayo dyan ng pwesto o dine-in area para kasyang-kasya kayo. Okay? Yan. Medyo malaki-laking gastusin to, ha? Kailangan kong mamakla. <laughs> Kailangan kong mamakla para matustusan tong ating gagastusin dito. Eh, dirty naman yan eh. Sige po, maraming maraming salamat ha. I-update po namin kayo. Ha, pagtapos na po to. Okay, kung ano yung progress na. Maraming salamat po.